Nung una talaga, I mean, na-realize ko din kasi mahirap yung buhay. Like, nagtrabaho ako, umaabot ako ng 12 hours duty, ganon. Tapos yung kinikita ko parang kapos, laging ganon. Then yung nag-business ako, nung una mahirap, pero ngayon kahit paano, ilang oras lang may bumibili, may customer. Then, mas nahihigitan pa or sumasakto dun sa kinikita ko sa pagtatrabaho.
Sabi ng ilang financial advisor, maganda daw magsimula ng negosyo habang bata ka pa. Dahil sa totoong buhay, kung gusto mo daw talagang yumaman, kailangan mo magnegosyo. At alam nyo ba na yan din ang naging mindset ng 24 years old na business owner ng isang milk tea shop mula sa Barangay Commonwealth QC.
Make my candy-coated heart melt. When you take my hand and I am under your spell. Baby, I crave your affection when I stepped in sweet confection. Honey, you're my sugar. I'm pleased as
My name is John Emerson and I am the owner of JE's. Ang negosyo ko po is about sa mga milk tea, snacks, tapos mga wings din po.
Kailan pa po ito nagsimula?
Actually, we started around 3 years ago pa po. Home-based business po siya. Nag-start kami, nag-ispuhunan po ako around 12K galing po sa trabaho ko. Na-endo po ako, then yung natirang sahod ko, tapos ayun yung ginamit kong puhunan. Bestseller ko sa JE's is like chocolate, cookies and cream, taro, tapos sa coffee naman, ice coffee tsaka ice mocha. Price range ng mga milk tea namin is around 79 to 109.
Mga
Sa JS Milk Tea, hindi daw sila gumagamit ng Black Pearl o tapioca. Pero binabalik-balikan pa rin daw ito ng kanyang mga suki dahil sa kanyang pambihirang recipe.
Ang pinagkaiba namin sa ibang mga milk tea shop is ang nilalagay po namin is nata sinkers compare sa iba na pearls po na common. Ito po yung nata namin. Yung pearl kasi pag lumalamig, tumitigas siya. Hindi siya parang pangit na inumin. Lalo pag malayuan yung deliver.
Yung texture niya, no?
So kung ito naman, hindi siya tumitigas. Ganun pa rin texture pag nasa customer na.
Dating barista si John sa isang milk tea shop. Dito daw niya nakuha ang ilang idea sa pagnenegosyo ng milk tea.
Ang work ko po before is about sa barista po sa milk tea shop rin. Then yung nag-end po ako, so wala na akong mapasukan trabaho. I mean pandemic kasi. So pinush through ko yung pagbibusiness po ng milk tea. Tapos after onwards, nagdagdag rin kami ng mga snacks, foods, tsaka drinks. Ganun po. Actually, mas nagbebenta po kami sa online via post like Pabili Batasan, all-time online snack, Pabili Barangay Payatas. Then pag may naghahanap doon ng mga food, snacks, and drinks, doon kami nagko-comment. Tapos may message namin yung possible customer. Then, Pag nagka-deal naman, okay na. Lalo sa delivery fee, goods na po.
Kamusta naman ngayon yung kinikita mo dito?
Actually, medyo ano siya, medyo stagnant na siya today. Pero actually, nung nakaraan, last month, okay naman. Ngayong buwan, medyo stagnant lang tayo. <laughs> Kasi normal naman sa business yun eh. Pero, okay naman, sa tingin ko okay naman. Hindi naman pabagsak or anything.
Home-based business lang ang negosyo ni John, pero umaabot pa rin daw ang kanyang gross sales ng mahigit 60,000 pesos kada buwan.
Nag-start kami, total sales siguro namin around 10 to 15K lang talaga a month. Yes, definitely. Then around ngayon naman umaabot ng 60, around ganun 60, 70. Ganun. Pero depende pa rin po sa month talaga na mas malakas, lalo na like December, ganun. Pero pag medyo mahinang buwan, tag-ulan, medyo mababa naman talaga doon.
Ano naman yung ginagawa mo sa kinikita mo?
Actually, reinvest lang po talaga eh sa business ko. Like, nung umpisa wala akong motor, ngayon nakabili ako ng motor. So, masaya, syempre, fulfilling. Then, another is yung mga gamit sa bahay, like, ginagamit namin dati wala kaming ref, mga chest freezer, meron na kami ngayon.
Sabi nga ni Chinkee Tan, making a bad financial decision, mauubusan ka ng pera, mawawalan ka ng pera at madedepress ka. Kaya naman kung ayaw mo umabot sa ganito ang buhay mo, stop na ang bisyo. Gawin mo na lang negosyo.
Actually, yung pangarap ko po is malaki po talaga yung pangarap, mataas. Like maging tycoon, malaking company, para makatulong tayo sa ekonomiya ng bansa. Then maraming employee rin na walang trabaho is bigyan natin ng trabaho.
Amazing talaga si John. Kaya naman dahil dyan, nakatanggap siya ng sorpresang handog ng serbisyong bayan ni Tatay Rannie.
Honey, you're my sugar.
First of all, thank you kay God. Then second kay Tatay Rannie na napili ako na mabigyan ng ayuda, then 1,000 pesos. I hope marami pa kayong matulungan na local business owner na kagaya ko. May diskarte!